Ayun guys, binigyan ko ng kapares si ano, 10K oh. Binigay ko ng kapares niya ay si Kidlat. Yan, si Kidlat yan. White flight. Yan, si Kidlat white flight. Si 10K naman ay blue bar. Yan, sa tingin ko magpapares agad to. Ano, magandang pamamarako ni 10K eh, oh. Mga 2 days siguro pares na yan. Hindi yan titigilan mamarako ni 10K eh. Masipag mamarako to si 10K oh. Ayan. So sana maging maganda yung kanilang lalabas na anak. Ano? Ayan, binamamarako na. Binabarakuhan na niya si Kidlat. Oh. Okay, sige guys, update ko na lang kayo sa mga susunod na araw. Tungkol dito sa dalawa natin pinagpapares, no? Oh, napakagandang ibon nito si 10K, oh. Ayan. Okay, maya-maya na lang. Isa kami ng ibon guys, San Ignacio. Medyo malayo-layo ang parondahan natin ngayon guys. Sama ko si Emong. Isa kami ng kalapate, mga jet fighter. Mamaya na lang guys. Update ko kayo pag andun na kami sa paghahagisan.
Dito na ako guys sa area. So papakawalan ko na yung mga jet fighter natin, ano. Update ko kayo mamaya. Ayun guys, papawalan ko na sila. Kasama dun dito yung kay KR na kalapate. Yung akin dito, tatlo lang. Ayun guys, naikot sila. Nahanap nila yung daan pa uwi. Medyo malayo-layo rin kasi itong itsa nila.
Yo. Mukhang pauwi na sila guys. Yun guys, mukhang pauwi na yung mga jet fighter natin, ano. Try na lang natin mamaya bago ko sa bahay kung makakauwi sila na. Okay, update ko na lang kayo mamaya pag nasa bahay na ako guys. Yung guys, si Purple pala nakakarating sa lahat ng initsa namin, ano. Ang oras si 8:34. Kaya si Purple pa lang nakakarating. Siya ang pinakauna sa lahat. Wala pa rin yung kay KR. Si Purple. Ayun si Renz. Ayun, si Purple. Hindi natin inaasahan, si Purple pa ang una nakauwi. Mamaya guys, update ko na lang kayo pag nakauwi na sila lahat, ano. Ayun guys, si Purple. Si Purple pa lang nakakauwi, ano. Solo. Siya lang nauna sa lahat, oh. Nasa trapdoor na. Ang oras po natin ay ano na, 8:50. Yan, 8:52. Ang oras natin, 8:52. Wala pa rin yung ibang kasamahan niya. Si Purple pa lang. Okay, mamaya na lang guys. Update pag dumating yung ibang mga anak, papakainin ko muna si Purple. Ayun guys. Si Purple, pinakain ko muna. Tsaka yung iba nating jet fighter na. So, wala pa si Agilawin at si Alwina. Akalain mo si Purple pa na una nakauwi, ano? Ayun, oh, nakain si Purple. Talino talagang ibon yung si Purple. Siya pa nauna nakauwi. Mukha lang pala siyang netoy pero sa liparan siya palang rock. Yan, si Purple, oh. Ayun, si Purple, natuka, oh. Yan, si Purple, oh. Blue bar.
Yan, yan, si Purple. Yan, si Purple. Oh. Siya pa nakauwi sa lahat, oh. Yan guys, second bird natin dumating na si Alwina. Hingal na hingal, oh. Siya yung pangalawang ibon ko na dumating na si Alwina. Si Purple na nauna. Ayan si Alwina. Ayan, nakadarating na si Alwina, no? Hingal na hingal. Layo kasi na pinagbitawan nila. Talino din si Alwina, nakauwi. Ayan si Alwina, guys. Ayan, oh. Blue checkered. Si Alwina yan. Hingal na hingal, oh. Ang oras natin ay ano na, 9:06. Dumating si Alwina, 9:06. Ano? Yan si Alwina. Yan, si Alwina yan, si Alwina. Checkered. Hingal na hingal si Alwina, guys, oh. Pauwi si Alwina, no? Uhaw siya. Mga guys, papainumin ko muna si Alwina, tsaka papatukain na. Ayan guys, Alwina, no? Nasa loob na siya ng loob. Papatukain muna natin si Alwina. Mukhang uhaw siya, eh, oh. Tutuka muna si Alwina. Ayan. Siya ang pangalawang ibon natin na dumating, guys. Si Alwina. Ayan. Tutuka muna si Alwina, oh. Si Agilawin na lang wala pa. Hindi pa natin si Agilawin. Yan si Alwina. Nag-orange ang mata. Double ring. Ayan. Nakauwi na si Alwina. Pabayaan muna natin siya kumain, guys.
Ayun, kay KR, nakauwi na.
Ay, kung marinig ka, bumaba ka dyan kung ayaw mo na. Ay, baka nga di mahulog.
Yan.
Tamoy, tamoy tuhod mo. Ay, plintis ka. Kung baka ano ka mo diyan.
9:09 ang oras. Pauwi na yung kay KR.
Ba't mo inaaway? Hindi naman inaaway ba ni mama si nanay? Hindi ah.
Yung guys, bumalik na rin si Agilawin, ano. Ayun, oh, natuka na. Kompleto na sila. Buti nakabalik yung tatlo nating ano, jet fighter. Ay, si Agilawin, no. Yan, lumipat pa ng pesto. Buti nakabalik, malayo yung Nitsahan, San Ignacio. Hanggang dito sa DI, ano. Yun. Tuka muna sila. Sige, tuka. Oh. Yung guys, pares na si ano, si 10K at saka si Kidlat. Pares na sila agad, ano. Kala ko 2 days pa ngayon, eh, pares na pala agad sila. Hindi na umabot ng 2 days, nagpares agad, oh. Ayun, oh. Pares. Si 10K at si Kidlat. Ayan. 10K at Kidlat. Ayan, ang lupit. Yung guys, mukhang nagpapares na nga si ano, si Puti at saka si Purple. Mukhang nagpapares na sila na. Si Purple kasi guys, ano yan, hen. Ang kak natin yun si Puti. Yan, papares na sila. Titingnan ko kung ano lalabas sa anak nila na. Blue bar kasi tsaka puti. Tingnan natin ano lalabas sa kulay na. Isa sa matalinong ibon ko yan dito, yan si ano, si Purple, ano. Siyang kanauna nakabalik kanina sa mga initya nating ibon. Si Agilawin ang pinakahuli. Kulelat si Agilawin, ano. So hindi ko inaakala si Purple pa makakauna umuwi.
Ayun guys, oh. Pares na sila, oh. Sweet na sweet, oh. Pupusuan natin yan. Yun guys, ano, shoutout muna tayo, ano. Shoutout nga pala kay ano, Randel Bautista. Shoutout sa'yo. At shoutout din kay Erickson Ope Maria ng Cavite, ano. Shoutout sa'yo. Syempre, shoutout din tayo kay Dub Nation TV, ano. Shoutout Dub Nation TV. Ayan, so supportan natin si Dub Nation, ano guys, na. Okay, kung nagustuhan nyo naman guys yung aking video, ano, press like na lang po. Share, subscribe. Click nyo na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga susunod pa po nating video, ano guys. Okay, thank you.